Narinig mo na ba ang kwento ng isang nakakatakot na urban legend sa Mexico? Ang kwento ng isang ina na nilunod ang sariling mga anak. Ayon sa kwento, iniwan siya ng kanyang asawa para sa ibang babae. Na sobrang galit at sakit, dinala niya ang kanyang mga anak sa tabi ng ilog. At doon, isa-isa niyang nilunod ang mga ito gamit ang sariling mga kamay. Nang magbalik ang kanyang ulirat, wala na, huli na ang lahat. Nakita niya ang kanyang sariling mga anak. Mula noon, hindi na siya nagpakita bilang tao. Ang kanyang kaluluwa'y naglalakad sa mga ilog at sapa, umiiyak at sumisigaw ng
¿Dónde están mis hijos? ¡Ah!
Pero ang mas nakakatakot pa, sabi ng matatanda, kapag naririnig mong malapit ang kanyang iyak, ligtas ka pa. Ngunit kapag ang tinig niya ay tila malayo, ibig sabihin nasa likuran mo na siya. Handang isama ang iyong kaluluwa sa walang hanggang kalungkutan.